Good morning mga dre. Good morning mga dre. Kaya wala akong makita. <laughs> 6:34 ng umaga. Napakadilim pa mga dre, no? Ako ang nag-open ng school. Yes. <laughs> Monday mga dre, no? Monday. Amazing! Nakakatuwa naman. Pag ganyan talaga mga dre, no? Talagang iba yung pakiramdam pag ganyan yung snow mga dre, no? Yung walang hangin, tapos light snow lang. Diba? Ang ganda-ganda tingnan mga dre, no? Papa-change oil na ako mga dre, no? Parang ang pangit ng ano. Ang pangit ng kapaligiran ko. Overexpose. <laughs> Di ba? Sa bagay, yan talaga mga dre, no? Kung ano nakikita ng camera, hindi nyo nakikita ng mata ko. Walastik, magkakulay yung langit, tsaka yung ano, yung snow. <laughs> Ito tayo rito kay ano, Tagaytay Finest Garage, oh. Okay, sarado. Tayo sa kabila. Royal Mount. Nakakatamad kasi magpunta dyan mga dre, no? May bayad yung parking dyan eh. $5 kalahating oras. <laughs> Imagine, di ba? Pinagmalaki pa nila, ang dami daw nilang parking lot eh. 4,000. Pero may bayad $5 per ano, per 30 minutes, di ba?
Bagong taon.
Sa bahay lang.
Ay?
Oh, trabaho.
Ha?
Ah, mahal ng ano eh, mahal ng hotel sa US. Mag-US dapat ako eh. Ano yan?
Coolant.
Coolant? Magkano pa ano pala? Magkano pa flash?
140 lang.
140?
Oh, lahat na Parts labor.
Oo. Kasama na?
Parts and labor.
Ah, okay.
Punta ko ng ano, water pump at saka ng thermostat.
Oo.
Nag-overheat eh. Ano, tsaka belt. Pinasak ko.
Eto yung tinanggal mo?
Overheat?
Yeah, nag-overheat siya.
Anong problema pag ganun din?
Actually, yung water pump sira.
Ay, yung water pump niya lang, hindi nag-aano. Oo.
Wasak.
Ah, okay. Kaya hindi siya nag-aano, hindi umiikot yung coolant niya.
Hindi na umiikot yung ano, coolant.
Oo.
Wasak.
Tutulo. Ito yung pagkakataon para silipin yung pang-ilalim nito, mga dre, no? Sa bagay, pinapaanuhan ko to, mga dre, no? Etong taon lang na to, hindi ko pina-rust proof. Pero nung last 2 years, pina-rust proof ko siya. Nagdungis kasi, mga dre, no? Nagdungis yung ano niya. Anong tawag rito? Yung engine bay niya nung nagpa-rust proof ako kasi nga namantikaan eh, di ba? Dati hindi naman ganun eh. Eh, yung ano pala, ano ba to? Magpa-flush ng brake fluid.
Ganun din, 140.
140 rin?
Mm. Tatanggalin lahat ng fluid.
Oo.
Maganda pagka nagpa-flush. No, gumagaan yung ano, lalo yung pedal.
Oo.
Malambot siya. Saka madaling kumagat ng preno.
Kasi nagbe-breakdown din yung ano eh, di ba? Yung brake fluid.
Fluid. Oo.
Oo.
Yung viscosity niya, kumbaga,
Lumalabnaw, no?
lumalabnaw. Mm. Simula na palitan ng injector, wala na, hindi na bumalik yung ano, problema.
Wala naman. Wala pa naman. Sana wag na nga bumalik eh.
Pero hindi ka, nagpalit ka ng gas, ha? Supreme na nilalagay mo.
Oo.
Okay, that's good.
Sana mga dreno, sana hindi muna siya magkasira habang anong tawag dito, hindi pa ako bayad. <laughs> Tama na muna yung ano, yung nagastos ko sa fuel injector. Ano rin yun eh, 1.1 mga dre, no? Fuel injector papalit, no? Tapos ano pa? Tapos yung malaking gastos ko sa sasakyan mga dre, ah. Tapos bumili ako ng ano, ng summer tire. 1,000 rin yun, di ba? Tapos mga sumunod doon, maintenance lang. 3 taon na lang sa nagtatanong mga dre, no? 3 years na lang hulog ko tapos tapos na. Kaya sana. Ayun lang yung wish ko mga dre, no? Pag sa sasakyan, especially pag second hand, di ba? Kasi yun ang pangamba eh. Pag kumuha ka ng second hand eh, masira yung sasakyan nang hindi ka pa tapos magbayad, di ba? Parang ang sakit sa kalooban eh pag ganun. Pero iniisip ko, baka ako na lang yung magpalit ng ano, ng coolant mga dre, no? Kasi ang mahal eh, 140. Pero yung brake fluid, sila na lang. Pero yung coolant, ako, kasi madali lang yung coolant mga dre. May napanood ako nun eh. DIY.
Dre, ma-access ko rito yung ano ng coolant eh, no? Eto, no? Eto may sa coolant. Eto, Dre, no?
Pipihitin mo lang.
Pipihitin lang, no? Okay, eto may access naman dito eh, no? Oh. Tapos i-drain ko lang. Kasi mahal eh, 140. <laughs> Pero brake fluid baka pagawa ko rito. Plastic, bulok na yung mga tornilyo ko ah.
Normal yan.
Normal lang pag mga ganyan.
Kaya, suka,
Eh, oh, normal lang ba yan, pare?
Oh, normal yan sa mga tambutso. Lalo na pag tumatagal na. May mga nasisira dyan din na. Pero common naman yan.
Oo.
Ito nga lang makakano mo, ilang tawas eh.
Sabi ko, ito, nag-aano din eh.
Hindi ganun kalawang. Normal yan.
Oo. Mga ilang taon ba yan bago tuloy bumigay?
5 years.
Ang bilis na. <laughs>
O, 5 years. 5 years pa.
Plastic 5 years. Pag nasira yan, paano putol mo yan?
Hindi, papalitan natin. Nakakabili naman yan. Ganito yan eh. Ito. Down pipe tawag.
Ay, isang ganyan.
Ganyan.
Oo.
Kaya may mga extra akong ganyan.
Kasama na tong ano, ito.
Kaya, kasama yan.
Palitin na.
Pag pinalitan.
Hanggang saan siya?
Hanggang dito na.
Ah, okay. Hanggang doon lang, oo.
Down pipe tawag dyan.
Down pipe. Magkano yan din?
Ano lang yan?
Paghahandaan ko na.
175.
175 kasama na labor.
Kahit magbigay ka ng pangkape.
<laughs> $2 lang kami, baka bigyan kita ng $2. <laughs> Mahirap yung gano'n. <laughs> Madadali ko naman to kahit hindi ko na i-jack, no?
Ikaw, kung gusto mo kung kaya nakahiga na higa ka.
Oo, ihiga lang. Nag-iisip na ako kung paano makakatipid mga dre, no? <laughs> 140. Madali lang naman sa coolant mga dre, no? Basta mai-ano ko lang siya, kahit may flush ko, kahit hindi lahat. Kahit pa paano panatag na ako mga dre, no? Ito yung mag-i-start kasi ako, ang nakabungad lagi yung maintenance information eh. <laughs> Nakakaano eh, ano ba to? Parang ano ba? Nakaka-agitate. Ano ba ibig sabihin ng mga dre? <laughs> Agitate eh, di ba?
Yun, one problem solved. Susunod yun naman mga dre, no? Yung ako nagagawa ng coolant. Kasi ano eh, madali lang naman yun eh. Sa brake lang ayokong pakialaman. Pero yung coolant, may nakita na ako, ilang beses ko na pinanood yung mga dre, no? Parang ano lang yun, yung pag-maintenance ko mga dre, no? Pag hindi ko alam, papanoorin ko, papanoorin pa ulit-ulit. Makakabisado mo rin eh. Lakas lang ng loob mga dre, no? Sabi nga, total, sasakyan ko naman to eh. <laughs> Di ba? Ganun lang. Basta alam mo yung basic. Kayang-kaya yan mga dre, no? Sa halagang 140, ang matitipid mo, kakayanin mo yan. Magkano ba yung coolant? Tingnan ko nga kung magkano pala, no? Oo. Ganito mga dre, no? Matagal ko nang naisip to eh. Mag-ipon ako ng, let's say, 100,000 Canadian dollars. Pagkatapos, magbabakasyon ako sa Pilipinas. Gagamitin ko yung pera na yon. Yung bakasyon ko indefinitely, mga dre, no? Kumbaga hanggang maubos yung pera na yon. Magnenegosyo ako. Mas maganda pag lumago yung negosyo, di ba? Kung hindi, edi ang plano, balik rito sa Canada. Magsisimula uli, mga dre, no? Medyo ano, stupid yung plano, mga dre, no? Parang hindi maganda. Pero sabi ko, pwede naman, di ba? I mean, trabaho ka ng trabaho, mag-ipon, nakaipon ka ng sapat, then enjoy naman, parang ganon. Pag naubos yung in-enjoy mo, trabaho ka uli. Okay? Ngayon, kagabi may napanood ako, mga dre, no? Ang title ng vlog nila is Resettling ba? Resettling in Canada after tumira sa Pilipinas ng 3 years. So galing na sila rito sa Canada, mga dre, no? Tapos 3 years ago, parang nag-decide sila na ano ba, ibenta lahat. Pagkatapos, mag-stay sa Pilipinas. So yun yung ginawa nila. Ang plano daw nila nung una is isang taon lang mag-stay sa Pilipinas. Hanggang nakapag-open sila ng maliit na business. Pagkatapos, nasarapan sila mga dre, no? Inabot sila ng 3 years. Ngayon, ang sistema is pagbalik nila rito, nauna yata si madam, yung babae. Tapos nakahanap agad siya ng trabaho. Yung asawa niya na dating IT dito sa Canada, nagpahuli. Ngayon, nung bumalik siya rito, hindi pa siya nakakahanap ng trabaho. Hindi ko alam kung ilang linggo, ilang buwan na sila nakakabalik. Pero wala pa siyang trabaho. Kinontak nga daw siya ni Manong Joby, no, JTV Vlog mga dre, no. At sa ngayon daw, ang ginagawa niya, dating IT mga dre, no? Kumbaga nag-u-Uber daw siya. So, yun ang struggle mga dre, no? Yung makabalik ka rito at paano mo uli bubuuin yung nawala sa'yo mga dre, no? Sabi nga nila, ano eh, struggle mga dre sa finances ngayon. Sabi nga nila na may mga pagkakataon na gagamit nila yung credit card para sa Para sa panggastos. And I think okay lang yun, no? Kasi yung iba nga hindi nag-uwi ng Pilipinas ng 3 years eh, <laughs> nagagamit yung credit card at baon din sa credit card, mga dre, no? So okay lang yun. Pero na paano ba? Pero somehow na ano ako mga dre, no? Kumbaga humahanga ako dun sa mga tao na yung nagpapakita ng vulnerability mga dre, no? Sa harap ng camera. Inaamin nila yung struggles nila, 'di ba? Si Marvin ng Team Suliman mga dre, nung napanood ko siya, nung sinabi niya na mula nung kumuha sila ng bahay, talagang sobrang nag-struggle daw sila, kinapos sila, sabi niya nga parang hindi ito yung taon para sa amin kasi talagang struggle kami pagdating sa finances. Yung gano'n mga dre, no? Kumbaga bilib ako sa mga taong gano'n eh. May humility na tanggapin mga dre, no? O kaya yun nga, no, aminin yung pinagdadaanan nilang sitwasyon. Matuto sa ano mga dre, no? Yung matuto sa experience ng ibang tao. Yung uwi ako ng Pilipinas ng let's say 3 years, 5 years, tapos babalik ako sa Canada. Hanap na lang uli akong trabaho, parang gano'n, no? Ang sistema naman, tumatanda ako, 'di ba? So hindi ko na makukuha yung mga trabaho na hindi ko na kaya, 'di ba? May kukuha pa ba sa akin mag-maintenance nun pag umuwi ako ng Pilipinas ng 5 years? 'Di ba? Magstay ako ng 5 years doon. Yung mga iniisip ko mga dre, no? Tsaka pagbalik mo rito, syempre, yung uupahan mo ng bahay, tsaka dapat may sapat kang pera, di ba? <laughs> Para may pang-abono ka sa magiging expenses mo sa first few months na nang wala kang trabaho. But anyway, naikwento ko lang naman sa inyo mga dre, no? Naisip ko lang, alam niyo, may isip ko medyo ano eh. Ganun mga dre, oh. <laughs> Malikot eh, malikot ang iniisip, no? Hindi mapakali pag walang ginagawa. Kailangan mag-isip na mag-isip. Pero yung bakasyon ko, mga dre, yung bakasyon ko matagal-tagal, medyo pagbalik ko rito, ano eh, talagang isang bagay ang sigurado mga dre, no? Mahirap makarecover sa nagastos mong pera, di ba? Hindi ganun kabilis, hindi ganun kadali. At sa bagay ako, wala naman akong pinagsisihan mga dre, no? Kasi nag-enjoy naman ako, naging masaya ako sa bakasyon ko, di ba? Yun nga lang, mararamdaman mo na pagbalik mo, talagang kailangan doble kayod ka. Kasi nga, naghahabol ka uli eh. Di ba? Especially financially speaking mga dre, no? Pero it is what it is eh, di ba? Ang mahalaga, nag-enjoy ka, naging masaya ka. Kung nagkamali ka man, edi matuto ka sa pagkakamali mo, di ba? Huwag mo na lang ulitin. Pero magbakasyon ka pa rin. <laughs> 4:30. Dilim na. Buti kanina nagdadalawang isip ako pumunta sa talyer mga dre, no? Sa garahe. Buti na lang. Buti na lang sinipag ako. Buti na lang hindi na ako nag-isip mga dre, nag-drive na lang ako. Sabi ko, hindi na, dire-diretso na ako. Yun, edi nakarating naman. Punta muna ako sa Walmart, bibili lang ako ng ano, ng anong tawag dito? Magkakamatis ako mga dre, kinamatisan. Naglalaway agad ako. Meron pa kasi akong ano mga dre, $33 sa gift card. Kaya gamitin ko na yun. Nagigigil ako pag ano eh, pag meron pang ganun eh. <laughs> Hindi ako mapakali, baka abutin na expiration eh, di ba? Tsaka ano, para hindi na rin ako mag-tow. At least, fresh na yung bibili natin para diretso luto na mga dre, no? Nakaalala ko mga dre, nakalimutan ko pala yung ano, yung tawag dito. Shit. Kalimutan ko yung susi ng sasakyan mga dre, no? Nasa sasakyan pala. Ilang beses na nangyari sa akin yung ganito mga dre, no? Minsan yung bintana.
You vlogging now?
Yeah. <laughs> Minsan yung bintana mga dre, no? Bukas, nakababa yung ano ba, yung salamin. Tapos may iwanan ko. Buti na lang ano, natatakot yung mga masasamang loob mga dre, no? O hindi lang natsyetsyempohan. <laughs> Siyempre magugulat sila, di ba, pag magnanakaw. Ba't bukas yung ano na ito, salamin? Siguro trap lang to. <laughs> Hindi nila ano yung mga dre, hindi nila papatulan, di ba? Eh nagkataon, tinotoo ako, di ba? <laughs> Wala, stick na yan, no? Kala ko yung sasakyan ko mga dre, no? Nag-iba yung kulay, sabi ko parang naging asul. Ito pala yung sa akin. Akalain mo, buti naisip ko agad mga dre, no? Andito pa naman yung mga ano ko. Minsan mga dre, yun, no? Minsan mga dre, no? Ang tawag yan? Kahit nakalock yung sasakyan, hindi ako nag-iiwan ng ano, ng importanteng bagay, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo, nag-aalala ako minsan sa tools na nasa loob ng sasakyan kasi pag nakarnap yung sasakyan, edi madadama yung tools mga dre, no? Eh walang insurance yung tools eh. <laughs> Yung sasakyan babayaran yun eh, pero yung tools hindi eh. Ganun ako mga dre, para akong tanga, di ba? I know. <laughs> Oh. Jocelyn.
Hi, Jocelyn, peace.
Oh. <laughs> Sino ba siya shoutout mo?
Wala na, yun lang. Basta.
Yun lang. O sige, ingat. Okay. Thank you. Thank you, thank you. Yun. Ah. <laughs> <laughs> Hindi ako nagsabi niyan, ha. Hindi ko nga pinapagkalat yan, mga dre, no? Baka mabato tayo, eh. Mabato tayo ang kamatis sa mukha, eh. <laughs> Ah, akala ko yun yung asparagus, mga dre, no? Ito pala yung asparagus, oh. 6.97. Tsaka na. <laughs> Tsaka na kakain ng asparagus, mga dre, no? Medyo may kamahalan pa ngayon, eh. Alam mo yung bibili nating beef. Ito ba yung ano, medyo fatty? Maganda kung medyo fatty, mga dre, no, yung kakamatisan mo. Para ano, para mas masarap. Lumabas ba yung mantika niya? Hindi masyadong ano eh, fatty. Mga dre, <laughs> nagpunta lang ako dito sa Putay, no? Kasi hindi ko masyadong ano eh, feel yung beef doon eh. Kasi ano eh, gusto ko yung mga litid-litid, mga dre, no? Parang ganito, yan, no? Ito yung ginagamit namin sa papaitan, mga dre, no? Yan ang kukunin ko, may litid para medyo mas masarap. Mga ganun-ganun pa, di ba? Parang tanga eh. <laughs> $23, mga dre, no? Dalawang piraso yung binili ko. Pala, pwede na. Broccoli pala, no? Broccoli tsaka beef, no? Bakit hindi? Kung gugustuhin, di ba? Mura lang, oh. 2.59. Eto. Pwede na. Stir fry. Stirred fry. May sitaw pa pala ako doon. Hindi ko pa nagagamit, oh. Oh, yung kamatis pala. Oo, baka hindi pa ako makadali. Kinamatisan, tas walang kamatis, di ba? Eh di yehey. Kamatis, cauliflower, tsaka beef. Lahat ay 29.61. Siguro mga matagal-tagal kakainin tong beef, mga dre, no? Plano ko lutuin na 1.5 kilo, kamatisan ko lahat. Para ilang araw ko rin kakainin. Para hindi na ako luto ng luto, di ba? Pero wari ko mga 2 days lang to, ubos to sa akin to. <laughs> Alas 5 pa lang yan, mga dre, no? Madilim na. Ito na yung ating kinamatisan, mga dre, no? Tama nga ako, wala nga kaming kamatis. Yung binili kong kamatis, yun lang yung kamatis namin, 4 na piraso. Hindi sapat yun kasi yung binili kong baka, 1.5 kilo, mga dre, no? Lulutuin ko lahat eh. So ang ginawa ko, meron kaming apritada mix, sinabay ko dun yung kamatis. Nilagyan ko na rin ng ano, ng carrots, tsaka na itong bell pepper, tsaka patatas. <laughs> Walas ko. Pero okay naman, mga dre, no? Tingnan nyo naman, no? Di ba? Kain tayo, mga dre. Tigas?
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.